Guys, nandito na naman kami maghahatid ng mga kalokohan.
Ayos.
<laughs>
Pag gusto nyo sumali guys, sali kayo.
Tuturuan namin kayo ng mga kalokohan.
Oh.
Kami pala ang ano, Team Yakman. Ito yung si Paring Jomar, yung bagong ano namin.
Bagong member.
Bagong member ng ano.
Yakman.
Taga ano to eh. Taga Riverside.
Oo.
Riverside na walang river.
Tabing ilog.
<laughs> May ilog ba dyan sa inyo?
Wala.
Wala ba tinawag na ano yan? Riverside.
Ewan ko dyan, hindi ko alam eh.
Sapa.
Ha?
Sapa.
Ano pa to guys? Single. Ano pa, tinatapad pa siya ngayon eh. Ano pa siya, takot pa siya sa babae kasi nung last na relasyon niya, nung naghiwalay siya, kinuha daw lahat eh.
Wala na. Humiwalay pa.
Kinuha ng babae lahat yung binigay.
Wala. <laughs>
<laughs> Tapos sabi niya guys, ibalik daw niya yung mga binigay ng babae, basta ibalik daw yung <laughs> para sa Tulfo yun. Gagawa na naman kami ng ano mamaya guys. Gagawa kami ng TikTok ni Boss Undo.
Abangan nyo.
Abangan nyo. Gagawa kami ng TikTok.
Baka magugulat kayo.
Sa mga hindi yakman, pwede na kayo di manood. Pang ano lang to eh, pang yakman eh. Guys, sabi nila, pag yung lalaki daw, malalaman daw yung lalaki na babaero, hindi daw pantay yung itlog. <laughs>
Paano malaman hindi pantay? Ano daw yan? Susukatin. Kung pantay o hindi. <laughs>
Gawa tayo ng ano, may. Ano ka kahapon? Ano to kahapon, no?
Hindi. Hindi yung Bicol.
Bicol yung kahapon, Bicol.
Binugungan.
Ay, binaugong ang Bicol.
Kaya pa pala yun?
Oo.
Pero lang yun.
Basta lagyan na ng bagoong. Ito walang bagoong.
Pero Bicol pa rin.
Bicol pa rin.
Ganun din yun eh, parehas lang yun eh. Ay, bukas, pag may sobra nito, lalagyan lang nila ng bagoong yan. No? Ganyan lang tiktik nila eh. Yung Bicol, pag di na bili, lalagyan lang ng bagoong para kunwari style.
Yan, gata lang yun eh.
Ah, tapos ka na, nagda-diet ka.
Hindi ko kaya eh.
Na?
Nahihilo ako eh.
Guys, nahihilo yung kasama namin siguro, ano to, buntis.
Nakabuntis. Nakabuntis ng bakla, nahihilo eh.
Hilo ako.
<laughs> Nakabuntis.
Nakabuntis.
Nahihilo ako eh.
Ito. Vlog, ano mo dito? Ganyan mo.
Kaya sinasabi ko sa inyo,
Sabihin mo, kung hindi ka para sa akin, baka kay Jomar ka. <laughs>